Ayan, good morning mga kamister. <clears throat> Nakahanap tayo ngayon ng payong at naghanap-hanap ako kanina, pero nasa bag ko lang pala. <laughs> Meron akong dala. Ayan, pakita ko dito sa inyo mga kamister, no, yung kalagayan po ng lugar po namin. May agos yung tubig eh, oh. Tingnan nyo. Ayan, lalakad-lakad na ako dito sa tubig. Yung pinakita ko kanina, yung kanina ng bandang 4:35, ngayon po ay magpa-5 na. Pero malakas pa rin yung ano, yung agos. At ang tubig mataas pa rin. Nako po, pakita ko lang sa inyo mga kamister yung site namin, nalubog na ng ano, ng baha. <clears throat> Ito ay street ng ano, no, Salamisim. So napakataas doon sa pumping station nitong ano, street na to, ng Salamisim. Yan. So dito mas mataas-taas ng tubig dito. Gawa ng malalim dito yung ano, yung area. Ito yung upload natin kahapon na nagbabakal kami. Taas oh, taas ng tubig. Yan, lumalakas na naman yung ulan. Tingnan natin mga kamister yung site namin, ano. Samahan nyo ako. Dahil malakas yung ulan, nagising ako. At ito na ngayon. <laughs> Nag-vlog na lang tayo. Ako, grabe yung bagyo na to. Comment ka mga kamister sa comment section kung Goring pa ba to o ibang ano na, ibang bagyo na. O, tingnan nyo yung ano, bakal po namin, no, sa box culvert po namin. Eh, kaunti na lang po natira sa tubig. Ayun, oh. Diba? Ang taas niyan eh. Ang lalim. So, gano'n na po ka, ano, ka taas ang tubig. Ayan. So, first time po natin mag-video dito sa site natin ng ganitong oras. <laughs> Mag-alas 5. Ayan. Dito tayo nakapisto kahapon.
Ayan. So napakataas po ng tubig dito sa box culvert po namin. Ayan. Kaya yung purpose ng ano no, ng sheet pile natin na nilalagay kasi sakasakali man na bumigay yung lupa sa ilalim nito, doon man sa gilid, eh mayroon pong panangga, hindi mag landslide. So dito walang katao-tao kasi alas 4 pa lang. Ay ano. So dito yung box namin ay punong-puno na rin, no? Ngayon first time niya napuno dito ng tubig. Ang tubig ganun siya ka ano kalalim. Oo. First time po na puno itong box namin dito. Yung mga gamit. Ayan, comment nyo nga mga kamister kung Bagyong Goring pa ba to ang nagdulot ng tuloy-tuloy na ulan. At ngayon baha na. Sa tingin ko sa iba't ibang mga lugar eh, mataas pa talaga ano ng tubig. Ayan o. Punong-puno yung ano namin, yung box culvert. Ito ay pinakita ko sa inyo yung mga manhole na hindi pa namin na bubuhusan. Pero ito ay ano na rin namin, sikasuhin na rin namin yan para mawala na yung butas. So hindi na tayo pupunta doon mga kamister kasi pataas na yun doon eh. Ito yung ano, yung pababa. Ayan, so tayo lang po mag-isa dito <laughs> naglalakad kasi nga masarap pa yung tulog ng mga kababayan po natin. Ayan, so good morning, good morning sa lahat po ng ating mga followers dyan, mga subscriber ni DANSTV sa YouTube at saka sa Facebook. Good morning, good morning sa inyong lahat. Napablog po tayo ng maaga. <laughs> So ito po yung kalagayan dito sa ano, no, sa area namin, dito sa site namin. So kung lalakas pa mga kamister ang tubig, ay yung ulan, walang imposible na tataas din ito, yung tubig baha. Ayan. Pero sana wag naman kasi kawawa naman yung mga sasakyan, no? At saka siyempre hindi tayo makapagtrabaho na mamaya dahil ang taas ng tubig. Ayan. So sana walang butas dito. Ayan, ang taas ng tubig, oh. Oh no! What happened? Goring, ikaw ba to?
Tumigil ka na. Dahil marami ka nang pinaiyak. <laughs> Ayan. So, yung barracks namin. Ito naman, ito diretso pa to ng ano namin eh, ng project namin. Andito sa ano, sa topping area, medyo mataas talaga ang tubig. Tingnan natin mga mister. Ito yung lagusan nitong ginagawa naming tawag dito, box culvert. Ayan. So, pakita natin sa inyo. Okay lang ba? Let's go! Samahan nyo ako mga kamister. Ayan oh. Oh. Tingnan natin doon sa pinakabungad nitong ano namin, topping area ng aming box culvert. Yun ay ginawa na namin. Pero tingnan nyo naman, sobrang taas ng tubig. Ah, okay. So kung hindi pala pinaandar ng pumping station ang makina nito, eh mukhang tataas pala tong ano, yung tubig. Buti na lang pinaandar nila. Ayan oh. Maandar yung ano nila, yung makina. Kaya pala umaagos. Kasi kung hindi to i-pumping, hindi pa paandarin yung generator nila, eh hindi po ano, tataas po itong tubig. Kaya pala, ayan po oh. Oh. Ayan. So dadaan tayo dito sa ano mga kamister, sa sidewalk. Dahil yan mataas dyan. Ayan. So for today's vlog, yun muna. <laughs> Yun talaga yung pakita natin sa inyo mga kamister, ano. Yan, itong topping area namin. Yan, mukhang madulas pa. Ito, ayan. So sobrang taas ng tubig nito pag hindi yun pinaandar yung pumping station, yung generator. Kaya malaking bagay yung generator dito, huwag niya lang patayin kasi pag pinatay naman yon, ganun din, tataas din yung tubig dito. Ayan, kaya ho umaagis dito sa ano, sa area na to. Ito, pakita ko sa inyo, dito puno, no? Ito yung lagusan ng box namin. Yan, lagusan ito ng box namin. Tapos dito, bababa. Yan. Ayan, taas ng tubig. Ay, hindi makita, madilim.
Oh, ayan oh. Dito yung kukonek. Ang sa likod nitong pumping station, to yung Ilog Pasig. Ano? So, napakita ko na sa inyo mga kamister yung ano, ang kalagayan nitong ano, area namin. Thank you so much sa inyong panonood. Bye-bye!